Hello guys! Good day to everyone. Ito, bibisita na naman tayo sa mga garden and meron na tayong nakitang isa. Bisitahin natin yan. Hanap lang kami ng parking. And I think dito na. Pwede na tayo sigurong kumanan dito. Ayan. So, samahan niyo ako guys. Hi! Good day everyone! Ayan, nandito na naman tayo sa isang garden sa Cavite. Actually, may may-ari nito is vlogger din siya. Kung inyong nakikita yung YouTube channel na Greenyard TV, anak niya yung lalaki. And it so happen na subscriber din ako noon. Siyempre, pagka usaping halaman, yan, support-support lang, diba? So, pasukin natin yung garden nila. Yung mga nasa unahang ito is mga ornamental plants. And then, meron din silang pandakaki. Alam ko, pandakaki yan. Pasok tayo dun sa pinakalooban nila. Meron pang mga iba. So, ayan. Wandering Jew. Kung natatandaan nyo sa BGC, yung pinuntahan namin doon, merong mga ganito. Dito, mura lang. Ngayon, yung mga prices ngayon is magde-depend yan sa may may-ari na. Kasi, iba na po yung price ng mga plants noon at saka ngayon. Kaya, it is possible na kapag tinanong ko sa kanila ang price ngayon is iba na pagdating nyo or pag-visit nyo kung sakali mang magustuhan nyo yung place na to. Actually, marami silang magaganda. And katulad nga ng sinabi ko, yung may may-ari nito, vlogger din yung anak niya. Yun yung Greenyard TV. Alam kong alam niyo yun. So ito, hindi ko alam kung ano to. Kasi hindi ko naman alam yung mga ID, yung mga ganyan malalaki. Pero maganda silang tingnan. Yan. Of course, the rubber tree. Yan.
Mga peace lily. Ito, Xanadu yata yan or what? Yan. Napakasarap tingnan ng mga halaman. Lalo na pag green na green, malamig sa mata. Yan yung mga tinda nila. Ito naman yung mga rare nila. Alocasia. Yan. Ito guys, meron ako nito. And they're so cute. Yan yung mga caladium yata. Alam ko caladium yan. So once na in-scan ko, may makikita kayong presyo. Ito pa rin yung pangarap kong Birkin na hindi ko mabili-bili. Yan. Ito yung black velvet yata. And of course, ito yung calathea nila. And aglo, rubber tree. Ayan o, ang Laguna. Magkano yung ganito nyo, Nay?
Alin, ready?
Ah, okay. Eh, yung ganito po.
Yan, 600 lang.
Okay. Tingnan nyo yung aglonema nila. It's very bushy. Bushy. Ang ganda. At ito, yan o. Tingnan nyo. I think this one is philodendron. Monstera naman to. Ito sa baba, hindi ko alam kung ano to pero cute siya. Colorful. Lipat naman tayo doon sa kabilang part nila.
Ang ganda oh. Tingnan nyo guys. Ang ganda nila guys. Tingnan nyo. Diba? Ito, rubber tree, Black Prince. Maliit lang siya pero hindi ko alam magkano yung price. Magkano po yung Black Prince na ito?
1.5 po.
1.5 daw, sorry. <clears throat> Ayan yung Monstera Adansonii. Siguro ito nasa... Ito nga Adansonii, magkano po?
Yung nasa taas po 500, yung nasa baba 2,000 po yung mataas.
Ah, okay. Thank you. And syempre, December na, malapit na. Ito yung Poinsettia. Ayan. At may tinatawag na car. Pero hindi kami yun. This is TI. Tea plant. Bromeliad. And Humble Tea. Yan. And meron din silang orchids. And meron din silang peperomia. This one is, I have this one, Mickey Mouse. Magkano yung Mickey Mouse niya, Nay? 350 na siya ngayon. So, ayan guys. Meron din silang tindang konting paso-paso. And, of course, ornamental. Yan yung, nakalimutan ko. Basta alam ko, rich to eh. Forever, forever rich ba? And of course, mga mayana. Yan.
And that is spider plant. And of course, aglonema. Ayan. So, ayan yung pinaka plants nila. And again, let's give another snap of their garden para makita nyo if ever gusto nyo silang bisitahin. Ito yung mga caladium nila na maganda. Ito yung patience. Maganda siya guys, itong patience na to. Yan. At ito yung name ng, ewan ko kung nakikita nyo pero i-mention ko. Lalagay ko yung link sa baba kung saan sila located. Okay? So, I hope nagandahan kayo dito sa mga nakita ninyo. Okay? Para sa akin kasi pampatanggal sila ng stress, pagod. Yan. So, kung gusto niyo bumisita, dito rin lang to sa Cavite, Silang, Barangay Iba. Marami sila, pila-pila silang mga garden. So, pag lumampas kayo ng konti, meron na naman kayo makikitang garden. Yan. Ayan yung mga ornamentals nila, flowering. Uulan na naman. Ayan guys, so sana nagustuhan nyo yung video na to kahit papano. Kita nyo yung mga iba't ibang uri ng plants. Although yung iba talagang nakikita nyo na sa ibang video, pero ganun pa man, iba talaga yung pag nakikita mo sila in person. So, salamat sa pagsama at sa pag-view. Higit sa lahat, salamat sa mga subscriber ko at sa lahat ng mga manonood. God bless us all. Bye!